Matagal nyo rin po kasi pinaghandaan itong hosting natin ng FIBA World Cup. Pero all set na nga po ba ang Local Organizing Committee ng FIBA World Cup? Pati po itong samahan ng basketball ng Pilipinas, mga lokal na pamahalaan, katuwang na po yung mga pribadong sektor sa pagsisimula ngayong araw, Director Erica?
Lagi tinatanong sa akin yan kahapon kung handang-handa na ba para sa ating mga pangyayari ngayon. Pero ang sinasagot ko lang, eh, sasagutin ko lang yon kung meron tayong ano, no, option kumbaga na ilipat pa. Kung wala kasi, ready or not na tayo at this point. Pero to really answer your question, no, oo, handa na ang ating organizing committee and tatakbo na ang mga laro as scheduled and as planned.
Ano po ang pinakamalaking hamon sa pag-organize ng Pilipinas ng FIBA World Cup simula pa ho nung preparations as we speak, Director Erica?
Dalawa yung nakikita kong pinakamalaking challenge, no? Yung una is yung pagtanggap o pag-appreciate dun sa standard ng World Cup. Kasi 1978 pa nung huli tayong nag-host ng ganitong global event, ano? And marami nang nagbago since then. So parang panibago na naman ito sa lahat ng ating mga tauhan. So just grasping that standard was really a challenge. Yung pangalawang challenge na napansin ko is really, no, yung mga ganitong scale na event, eh, napakadaming agencies or grupo na kailangan kausapin at siguraduhin naka-align silang lahat para tumakbo ng maayos ito. Yun yung dalawang pinaka-challenging sa atin ngayon.
Isa rin po sa concerns ang traffic situation from the hotels to the arenas. And you did some simulations on this, ano po, Director Erica. Ito po ba sa tingin nyo yung masusunod simula ngayong araw? May contingency measures ba tayo inilatag in the event na hindi masunod lahat ng nauna nating pinaghandaan?
Yes, that's correct, no? So we simulated a number of things, especially yung route natin from the Grand Hyatt to Philippine Arena, which the teams will be taking today. And the fastest time na na-record natin dyan is 45 minutes and 55 seconds. So, ang target natin talaga is 45 minutes, pero understanding naman yung mga teams natin. But hopefully, hindi siya lalayo doon, no? In terms of contingencies, on a daily basis naman, tinatrack ng ating mga officials ang mga traffic para kung kailangan ng alternative route, yan ang tinitira natin.
We're not only talking about games and competitions dito po sa FIBA World Cup. How do we ensure the convenience of the spectators at saka yung participating teams during the entire event na ito dito sa ating bansa, Deputy Director?
Opo. In terms of traffic, no, nag-set kami ng a number of guidelines and provisions para maging maginhawa yung pagdayo ng ating mga spectators sa iba-iba nating arena na gagamitin dito sa World Cup. Doon naman pagdating sa arena, meron tayong spectators experience team, no, na sila ang bahala, no, nakafocus talaga sila doon sa mga spectators natin at lahat ng pangangailangan nila mula pag-parking hanggang sa pag-exit nila.
Sigurado dadagsain po kayo dyan, Director D, ng ating mga kababayan dahil bukod po dun sa mga sa Gilas Pilipinas team at iba pang mga international team, eh sa pagkakaalam ko meron pang parang idaraos na parang mini concert eh bago yung mga games.
Yes.
Tama po ba ako doon?
Correct po. Tutugtog dyan sila Ben and Ben, si Sarah Geronimo, pati po ang The Dawn na isang classic Pinoy rock band din ay makakasama natin mamaya para i-celebrate itong pag-host natin ng World Cup.
And of course, magtutungo rin po ang Pangulo. I think he will be the one doing the ceremonial toss. Ano po, Director D?
Yes, that is confirmed. We expect the President to be there. And just like his father did it in 1978, siya po ang ating special guest sa ating tip-off tonight.